Dito sa likod, mas marami pa ang sasali sa atin. Katulad po ni John Vic De Guzman na kaninang umaga pa eh, tumutulong, nagre-repack, tumutulong sa relief goods nanggaling sa Kapuso Foundation. John Vic, working hard today. Alam natin yung advokasya mo na pagtulong sa ating mga kababayan. Kwento mo yung naging araw mo so far.
Well, syempre unang-una kaninang morning talagang nag-repack na kami ng mga um, bigas, mga delata para sa mga kapuso nating nasalanta ng bagyo. And um, we're very lucky pa nga dahil hindi tayo masyadong tinamaan and um, dun sa mga news, especially dun sa mga families namin sa Batangas, talagang grabe yung grabe yung inabot nilang um, um, sakit sa ulo dahil dito sa bagyo, and we're very happy to help.
Okay. John Vic, update lang, kamusta kanina dun sa Kapuso Foundation? Kasi kanina, umaga pa lang, nandun ka na. Kamusta yung sitwasyon dun? Marami bang volunteers? At ah, marami yung gustong tumulong?
Actually, sobrang happy dahil talaga makikita mo yung bayanihan. At the same time, may mga military personnel tayo doon na tumutulong and yung mga co-artist ko and talagang nag-ano sila, nagbigay sila ng time to help.
Huli na lang, ano yung nag-udyok sa'yo para pumunta dito, dumiretso dito? Siyempre, tuloy-tuloy yan. Kumbaga, tuloy-tuloy yung pagtulong mo. Ano yung nag-udyok sa'yo para pumunta dito sa Telethon din?
Well, syempre, it's time to give back para sa mga kapuso natin, especially mga sumusuporta sa atin, mga nanonood ng teleserye. And um, I'm very happy na naging part ako nito dahil sa totoo lang, as a reservist, talagang um, layunin natin na talagang tumulong sa mamamayan at sa ating mga kababayan sa Pilipinas. Thank you, Martin.
Maraming salamat, John Vic. Ayan po mga kapuso, tuloy-tuloy lang ang inyong pagtawag dito, pagbigay sa amin ng mga donasyon para sa mga naapektuhan ng ah, Bagyong Kristine. Number po natin, zero two eight four six two eight one one one. Huwag niyo pong kalilimutan.